Magkaroon kayo ng masaganang buhay sa inyong relasyon bilang mag-asawa.
Han, isuot mo tong singsing na to bilang tanda ng aking pagmamahal.
Di lahat ng araw ay masaya. Kaya't maging bukas sa damdamin at opinyon ng iyong asawa. Sikapin mong unawain ang kanyang mga hinaing at maglaan ng oras para makinig.
Han, isuot mo tong singsing na to bilang tanda ng aking pagmamahal habang ako ay nabubuhay.